Nakapag-aral kayo? Nag-aral ba?
Ako lang po grade one. Hindi pa po ako nag-aaral.
Ba't, ba't, ah, ba't ka tumigil?
Wala po kasing pambiling gamit.
Pero gusto mo mag-aral?
Opo.
Gusto mo din, syempre. Anong pangarap mo sa buhay paglaki mo?
Makatulong sa magulang.
Hindi, anong, kunwari, magiging doktor, ano, anong gusto mo?
Maging nurse.
Nurse? Ikaw?
Magiging, ano, magiging ta, ano, Marimar.
Marimar. Marimar.
<laughs> Gusto mo maging artista?
Apo.
Oo.
Ako gusto ko ano, si Fredo. Wala. Wala yung ako si Fredo.
Artista din? <laughs> Sino yun?
Ako yung Fredo.
Ako, gusto ko makatulong sa nanay ko lagi na.
Ako natulong ako sa papa ko.
Gusto ko magpabait.
Eh, di ba, dyan kayo nakatira. Eh, di ba, ano, walang kuryente ba?
Wala.
Ano, paano yung paggabi? Wala kayong ilaw?
Meron po, ano, pero-pero lang po.
Ano?
Pero-pero.
Ano yun?
Yung, ano, namamatay, kunyari. Yung nasa bote. Namamatay, kunyari.
Yung
Tapos po may, pam, ano pa din, pamilya. Hmm?
Ito may, ito may.
Ano yun? Anong oras kayo natutulog paggabi?
Maaga po, mga alas siyete. Pag nandyan tatay ko, ano na ginagabi kami. Mga alas six po kami natulog pag nandyan tatay ko. Apo.
Bakit? Pag nandiyan yung tatay niyo?
Umaga na kami natutulog.
Bakit? Kasi nandiyan yung tatay niyo.
Opo.
Anong ginagawa niyo pag nandiyan yung tatay niyo?
Ano oras ka na?
Naglalaro dito sa Freedom Park bago nanay ko nag-uusap.
Lawod yung nanay ko.
Ah, eh, di ba, gusto mo, sabi mo, gusto mo maging artista.
Nagbibigay ng umaga.
Eh, paano kayo nakakanood nun? Nung Marimar dati, paano kayo nakakanood?
Ako nanood ako ng mga
Ano? Kay lolo ko.
Saan yung lolo mo?
Nandiyan po sa Maduras po.
Mabait si lolo?
Opo.
Lagi kayo nakakanood doon paggabi?
Opo. Pero lumipat na sila sa isang kubo nila.
Saan yung, saan yung kubo nila?
Diyan lang. Sa ano, di ba ito bahay nila? Nene nandoon, diretso diretso.
Nakakanood pa rin kayo doon?
Opo. Pero wala nang T V sila nanonood. Hindi na wala pong kuryente. Bago hindi na kami nanonood, dyan na lang kami nagpakulong.
Uh,
Nakikinood na lang kayo.
Opo.
Pero yung, yung mga sa ano naman tayo, sa mga magulang ninyo, pinapalo kayo?
Opo.
Ba, sa tingin ano, sa tingin niyo ba't kayo pinapalo?
Hindi po makulit. Opo.
Pag ano,
Tsaka nagdudungis po.
ay madumi, ay madudumi, nag-ano, ah,
Sabi ng nanay ko, wag daw magdudungis pag bagong Ako sa fiesta.
Ano tatlo kami?
Ah, <chuckles> eh, 'pag pinapalo kayo, nagagalit kayo, sumasama loob niyo?
Tatlo kami tayong dalawa na mamaya.
Ikaw?
Hindi po. Konti lang.
Hindi ka.
Ikaw, ba't hindi?
Ayun po.
Tayo.
Ba't hindi ka sumasama yung loob mo?
Kasi,
Kasi po, ayaw po yung nagpapakain, nagpapalaki sa amin.
Sa inyo.
Kita mo.
ka,
Parang nag nag-aano meron kang utang na loob sa kanila. Ikaw, bakit ano, medyo masama ang loob mo?
Tama. Kamay ko.
Anong wala?
Ano lang, konti naman.
Masakit? <chuckles> Dahil masakit?
Opo. Konti lang yung ano ko.
Hmm. Ikaw ang tatanungin ko kasi mas nakakatanda ka sa kanya. Siyempre 'di ba ano, lalaki lalaki ka din, yung pagkalaki mo, ano yung pangarap mo para sa pamilya mo? Anong gusto mong ano, mangyari sa pamilya niyo?
Pare,
Ano?
maglilinis.
Hmm, hindi, parang ano, anong pangarap mo? Anong gusto mo ba na nandun lang kayo laging nakatira?
Gusto ko po, maging masaya, pasayahin ko po yung magulang ko.
Shota ka na daw sa'yo.
Gusto ko po magtrabaho.
Tsaka nagpapatuwa po.
Kasi ano, para po makasarili kami bahay.
Ang sabi niya, shota daw kayo.
Kaano kami sa mahal.
Tsaka makaano kami sa mayaman.
<chuckles> Bakit?
Lagi kaming masaya, may eroplano pa dun.
Sabi niya nakatingin dun eh.
<chuckles>
Gaganon kami, <laughs> lagi
Tingin ka doon.
Yung tubig tinitignan ko.
kami pinipicturan po.
Yan yung tumutulo.
Ay, gusto niyo yung makisali maging ano, mas makihalubilo sa mga mayayaman, gano'n din.
Opo.
Saka lang kayo lagi ng
'Di ba pero ano, pinapalo kayo, pero siyempre mahal na mahal niyo pa rin yung mga magulang ninyo, 'di ba?
Opo. Opo.
Bilang mga bata sobrang mahal.
Mahal na mahal namin tatay.
Bilang mga bata, anong ginagawa niyo para masuklian niyo yung kabutihan na binibigay sa inyo ng mga magulang ninyo? Ikaw?
na yung babae.
Sige na, ano, ano yung ginagawa mo?
Video tayo ng dalawa mamaya.
Anong ginagawa mo para ano
Pailam, John!
Gagawa po.
tumutulong ka ba sa kanila?
Opo.
Pag naglalaba po nanay ko, ako po nag-aalaga.
Nag-aalaga siya ako sa isang kapatid ko. Nag-aalaga.
Baka naman
Ako po minsan, nag-aano na hugas ng plato.
Painom, Jun.
nagpapasaway ba kayo sa kanila?
Hindi po. Minsan lang po.
Oh, Johnny wishes he was famous. Spends his time alone in the basement with a linen and Cobain and.